Halos walang naisalbang gamit ang pamilya Mamaradlo sa Barangay Talibao sa Calasiao, Pangasinan nang masunog ang kanilang bahay. Sa panggatong na kahoy nag-umpisa ang apoy pero nagpapasalamat pa rin sila dahil walang nasugatan sa sunog. Naipaabot ang pangyayari sa tanggapan ni third District Board Member Sheila Banicad na agad namang naidulog kay F S L P Chairperson Maan Tuazon Guico.
Binangon ko nuna ang pang, binangon ko sa pamilya, madam. Mm. Hindi ko na alam ang kung talaga yung
Pinarating po sa atin na may nasunog nga daw po dito na bahay. Alam po natin na ang isang priority ni Mama Ann Tuazon Guico, ang chairman po ng First Spouses League ng Pangasinan, ay yung mga kadistrito po natin, kaprobinsya po natin ng mga nasunugan. Kaya agad ko po itong pinarating sa kanila at agad po nila itong tinugunan.
Personal din na binisita ni F S L P Chairperson Maan Tuazon Guico si Christian na nasunugan din sa Lancamaliran East, Urdaneta City.
Kaya lahat po ng mga napundar kong gamit, lahat, naabo lahat. Wala rin akong sariling naisalbang mga gamit. Wala akong naiwan ho sa akin. Pati po yung ipon ko na para ho sana na pagdating ng mama ko, eh, mayroon akong naibigay sa kanila.
Sina Christian at Marites nahatiran ng tulong mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico the third.
Salamat po sa, sa mga tulong niyo na binigay niyo sa amin ngayon. Thank you po. Salamat kay, kay Doktora.
Kay, kay
Maraming salamat po din sa binigay niyo po.
Sila ay nahatiran ng food packs at bigas at inaayos na rin ang kanilang mga papeles para mabigyan ng karagdagang pinansyal na tulong. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.